Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. I will buy you a billy goat. And if that billy goat won't pull, Mama's gonna buy you a cart and bull. And if that cart and bull turns over, Mama's gonna buy you a dog named Rover. And if that dog named Rover won't bark, Mama's gonna buy you a horse and cart.
Ay, salamat na ikabit ko rin.
And if that
Ayan. Ay, yun na lang isa doon. Lalaban ko yung isa doon, guys. Silipin natin yan. Ay, nahuli talaga. Ayos talaga. <laughs> Nagsiselfone lang siya doon, oh. <laughs> Halika na, ilipat natin yung ano, yung gasol dito sa loob.
Bakit?
Dito na lang tayo, mas malamig magluto. Yun ang option. May dalawang option ng ano, lutuan. <laughs> Pag malamig sa labas, pag mainit sa loob. Baliktad. Pero yun ang totoo, guys. Huli ko siya eh. <laughs> Yung mga basahan, no, mas mabilis daw matuyo kaya dyan yan pinaglalagay. Mamaya daw yan tuyo na. Mga halaman namin dito, ang gaganda na oh. Lalo na yung ano, oh, bugambilya na yan ni Papsi oh. Yung kanyang ano, ginrap ng isang araw. Tapos yung ibang mga halaman dito, ito galing doon sa likod yan, namamatay. Nilagay dito. Ayan oh, may, parang nakakasurvive. Ito din oh, ang ganda niyan oh. Dapat mailagay namin sa paso. Malamig dito sa guest room, guys. Guest room. <laughs> Malamig siya. Maganda dito mag-stay. Lalo na paghihiga ka doon, katabi mo yung ano, yung Bintana, mahangin. Dahil dyan sa nilagay ni Papzy na net. Ayun guys, nilinis na namin dito, okay na. At dito na kami magluluto ni Papzy. So pag andito yung electric fan, papunta doon yung hangin. Tapos bukas yung kwarto doon. So pag ganyan, medyo mas malamig dito guys kesa doon sa ah, lanay. Sarado namin yung mga pintuan ng kwarto. Pwera lang yung sa guest room. Palagay ko hindi naman yan mangangamoy kasi may electric fan na papunta doon. Tapos si Papzy, <laughs> nandito na siya. Naglinis siya ng kusina. So, ayan, hinugasan na ni Papang. Pahingi ng ano. Akin na itong lulutuin ko at saka yung kwan, ayan, tinubigan na niya para yung manti-mantika saka malinisan talaga lahat-lahat. Pahingi ng ano, sandok. Sandok kineses. Ha? Oo. Ito na. Pahingi ng sandok. Dandahan ka, maano ka ah. Madulas ka. Ay sabagay, hindi naman beach walk yan ano. Hindi madulas yung ano mo. Pero dahan-dahan ka pa rin. Baka kailangan mo yung map.
Yung isa beach walk.
O, ay yung isa, madulas.
Yung isa walk.
<laughs> Hindi ikaw na. <laughs> Tapos pwede na doon tayo magsalang ng ano, ng kanin. Gusto mo dito pa rin? Gusto mo dito ka pa rin magsalang ng kanin?
Doon na.
Oo nga. Sige. Pero may kanin na ba tayo?
Meron na.
Ah, okay. Yun ang tanong. Ako naman guys, nakalinis na ako dito. Nakamap na ako. Maaga kong tinapos kasi mahirap nga magkikilos. Dumugo na naman yung ilong ko kanina. <laughs> Hindi ko nga napansin si Papa yung nakakita dun sa ilong ko na meron ng dugo. Oo. Ayan. Bukas lang yung pintuan dun para yung hangin dun lumabas. Okay. Yung ulam namin, mm, chicken. At saka, basta manok pala lahat ito. Sa akin chicken liver, yung pakpak at saka yung leg. Uh, drumstick. Ayun. Pakpak, drumstick, at saka atay. Tapos ito na yung luya at saka sibuyas, yung bawang, ito na. So yung sili, ito na rin. Nagdala din ako dito ng asin. Yung iba, mamaya siguro o bukas, maglalagay kami ni Papa dito. Mantika, ito na yung mantika. Mahirap linisin, toyo sana ilalagay ko dito o kaya suka. Yung toyo, nagdumi. Ate Tere, galing kay Ate Tere yan. Mm. From Ate Teresita Pasalo. Tapos, ito nga pala, lalagyan ko ng asin. Hinugasan ko na. Hindi pwede ang asukal dito kasi nakakapasok ang uh, langgam. Tapos, ito na yung hinugasan ko na ano, ampalaya.
Ay nako, putol-putol yung ginagawa ko kasi ito, na feel ko na malamig pa naman dito. Kaya nag, yan, nilinis ko yung hinuga, ano, nilabhan ko yan, yung table runner na yan. Tapos yung mga basahan, naghugas din ako. So ayun guys, back na naman kami dito sa ano, sa loob. Dito kami magluluto. Sobrang init doon. Ang kainaman guys, mula nung nagawa yung lanay namin at saka yung kusina, dito naman ang lumamig sa loob. Kasi nasasala niya yung init. Sorry nga pala pag namamawis ako. Mahirap yung ano, lakad ng lakad guys. Tapos yung nagtatrabaho ka, moving ka, mahirap kasi ah, yung init doon mo mararamdaman. So pag tanghali, ito, sinasara na namin para yung init hindi na pumunta dito, nandyan lang sa lanay. Tapos yung, yung bintana, nakabukas lang yan. Yung mga inuminan ng aso namin, nilagay na namin dito ni Papsi para hindi na sila pumunta dyan sa lanay. Dati yung isa nandun sa kwarto. Pero baka mamaya ibabalik ko na yung isa doon sa kwarto. Ayan. Kasi basta, ganun. <laughs> Ibabalik ko na. Ito yung pinalit ko doon sa ano, sa table runner na ano na nilabhan ko. Tapos naglabas din ako ng mga basahan. Di ba bumili ako ng sampung piraso nito. Para yung mga basahan namin dito, sabi ko, matino naman yung nandito sa loob. So ito yung mga nagamit noong may bisita dito, lalabhan ko na yan. Tapos yung, hmm, ayoko na itong basahan na ito, eh. Ilagay ko na ito sa garahe. Ito, ayan, pwede pa, saka ito. <laughs> Pati basahan, ano guys, pinagdiskitahan eh. <laughs> Kasi yung pag sobrang luma naman na, wag na, wag nang gamitin. Yun, minsan dito sa motor, dito namin ano, gagamitin ni Papa. Hi! Ito sin ano, nainitan, kawawa naman. Kaya bigay kami ng bigay ng tubig ni Jamila. Mm. Sky, halika na dito. Asan si Bella? Andito sa kwarto yata si Bella. Halika na, Sky. Halika na dito. Kana. Ay, hindi. May hangin pa naman dyan. Naramdaman ko. Halika na dito, love. Dito na, halika. Sky. Sky! Sky! Halika na. Buksan ko yung electric fan dito, guys, para ano. Dito sila ni Bella. Dito si Bella eh. Halika na, Sky! Sky! Ang kulit ng... Ay, yun na pala. Sorry po. Tingnan natin si Bella. Bella! Nasaan si Bella? Ay, wala dito. Saan kaya yun? Dito na kayo, nak. Buksan natin yung electric fan nila. Para hindi na sila gagala-gala dyan sa labas. Ang init pa man din. Oh, halika na dito na.
Dito na lang, love. Dito ka na lang, love. Gusto mo doon kay mama? Ayaw yata. Ganyan ang mukha niyan pag ayaw eh. Mukhang Max Alvarado. <laughs> Hindi, joke lang. Cute ka na, cute. <laughs> Sama ka doon? Mainit? Parang gusto niya dyan. So, oh, dyan na nga siya. <laughs> Binuksan na electric fan niya.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give
Guys, nakaluto na ako. Okay, tapos na guys. <laughs> Nag-video kami ng ano eh, ng message namin dun sa... Isara mo ito pa para yung wag na sumingaw yung ano, lamig. Nag-video kami ni Papsi dun sa, pin, para dun sa pinsan ko na ikakasal. <laughs> Hinihingan kami ng video. Nagpalit kami ng kortina guys. Sabi kasi ni Papsi, kailangan ano, mas makapal yung ilagay namin para hindi makalabas yung aircon. Yung lamig. Parang nahihirapan yung aircon namin sa ano, manipis na kortina. Ayan. Ito naman dito. Magkaterno yan guys ito sa kayoon. Ewan ko kung ba't ganyan. Yun na, gano'n na pang. Wala na ako dyan eh, ilalagay eh. Okay na yan ano?
Oh, pwede na siguro.
Ha?
Pwede na.
Oo. Basta ito lang. Mainit, mainit yung ano na yan eh. Sa side na yan. Na. Ayusin mo ah. Ay. Ayusin mo. Mm. Mm. Okay na. <laughs>
Wow.
Sinop na itong ano, kortina. Dito wala pa oh. Nilaban ko kasi yung kortina dito. Oh. Sarap naman ang kinakain ng babaita na ito. Hmm?
Lobster, grabe.
Sarap. Dami oh. Grabe. Bakit? <laughs> Anong gusto? Gusto mo dito sa kama? <laughs> Anong gusto? Nakatitig lang siya, halo. Dito siya sa ano ko, paanan ko. Asan si Sky? Andyan? Guys, that's it for today's video. Matutulog na po kami and we'll see you again tomorrow. Konti lang po yung ganap namin, pero happy naman. Yun ang mahalaga. Good night! Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.